Tingnan nyo mga apo ko. Lupa na itong inimbak ko mga balat ng prutas at saka ang daming bulate mga apo. Oh, sila ang nag-aano nito. Ayan oh, tingnan nyo. Ayan oh. Sila ang nagbubulok ng mga prutas ko nilalagay. Ito ang pangit pag may butong napasama. Ayan, sumisibol. Pwede ko na yung ilagay sa aking mga tanim. Oh. Daming mga bulate oh. Yan. Eh, doon muna kayo mga bulate. Mamaya ko ilalagay sa babaw. Yan. Ang dami oh. Wow, daming bulate mga apo. Ibig sabihin yan, ang taba talaga ng lupa. Taba talaga yan. Magandang ilagay sa mga tanim ko. Kukuha muna ako dyan ng ano. Anong ano talaga oh. Yan ay bulating binibili. Mga po, nakadala ko ng ilang piraso. Ayan, dumami na. Kahit sa parte ng ano ko. Marami yan dito. Tingnan ang karton, oh. Bulok na. Yan ay karton. Ano yan? Bakit? Ha?
Pabili!
Nagbibideo ako.
Pabili!
Ano bibilin mo?
Pabiling sabon na ano yung
Pinakikita ko yung mga pataba ko ron.
kuwan, yung ano yung bareta.
Anong bareta? Anong bareta yon?
Ayan, nandiyan yung bareta, yung surf.
Surf mo, surf.
Magkano ba ang surf?
Ano? 8 yung surf. Ay, may surf pa dito talaga. Pero,
Meron. Magkano ang dalawa?
Ano ba yung naglulubog na?
Ano ba yung putol-putol? Bakit nagkaputol-putol?
Opo. Ay, ganyan yan.
Oo nga, dalawa na.
Ay, na ano eh, bumagsak. Ay, dalawa kaya to.
Baka isa yun.
Yung isa na lang yun, parang may bawas. Eh, ano.
Oo nga, kinagatan mo.
Ito yung ano yung...
Oo, kinagatan mo.
Kunin mo kaya ang isa dyan na maliit at ito isa ito ang idadagdag ko. Kunin mo. Kunin. Kaya pa.
Hindi, hayaan mo na. Hayaan mo ng 6, hayaan mo ng 16. Ayun, ano na rin. Hayaan mo na.
Gagawa ko ng long form video do sa mga pataba ko eh. Mix na ka naman.
Abay, ako'y nag-ano nga doon na hindi pwede na ano, ayaw masyadong bumula. Talagang pang washing machine eh.
20. 20.
Mga uniform kasi ang akin nilalabhan ay ano, kailangan ay pakamay.
30.
Ano ba yun?
Pwede, kung hindi pwede na walang ano, walang kwan, hindi masyadong bumula sa pakman. Powder na padala ni Amo.
Ibang klaseng sabon, ano?
Oo. Ayaw masyadong bumula.
Ay, sa kanila, yun ang ginagamit.
Oo, yun yung ginagamit nila.
Ano siya? Teka, 20, 36, 30, 40, 50.
Bakit naman bariya-bariya?
Bibigyan kita buo 50.
O, di naman nailagay at Napunta ka sa likod eh.
Oo. Ay, wala pa akong ano eh. 50 eh. Nadukot pa eh. Nag-ano nga ako.
Ay, pag nakaluwas na.
Kahapon pa. Tinatamad yun. Eh, naisip niya, mali.
Kailan ang balik ni Kuya Estong?
Ngayon, uuwi na yun. Ano tawag dito?
Oh.
Maubos daw ang kanyang 13-month pay.
Mga pag si umabsent na umabsent.
Saka absent, oo. Ganun yun eh.
Oo. Sayang naman.
Sige, itutuloy ko na yung ginagawa ko.
May utang pa nga ako doon, hindi ko pa nababayaran. Meron pa bago sa ko na raw bayaran.
Tutuloy ko na muna ang ginagawa ko dito. Yan, nakapitas na ako ng ano. Ito pala yung makulay. Dilaw, hindi mapink. Yan, hinog na. Bumagsak na. Sa lupa, hinog na siya. Ayan, mga hinog na. Parang nawala na rin yung isang yun. Saan kaya bumagsak? Hindi ko na. Paglalalagay ko itong mga binubulok na ito dito, mga apo. Ngayon, kukuha ko dito ng, yan o. Ang taba niyan, mga apo, oh. Ganyan lang ang gawin nyo, oh. Yung mga nabubulok. Ito pala, oh. Isa nalaglag din, oh. Hinog na. Yung mga ganitong gulay, ano. Pinagtabasan ng sayote. Yan nyo ilagay sa drum na ganyang may butas sa tabi, oh. <clears throat> Napakagandang pataba yan ngayon. At talagang ito'y pataba na. Mahal kaya ito pag binibili, oh. Ang daming bulate. Bala kayong bulate dyan. Ilalagay ko na kayo sa ano. Sa ano ko, sa strawberry. Para tumaba yung strawberry ni Lola. Yan. Dapat may lalagyan pala akong pagsasalinan. Para hindi ako pabalik-balik. Asan ba yung ano? Tapos ulan ng pandilig ko. Maraming ulan kasi dito. Tsaka yung ano, yung ginawa kong swamp fertilizer. Nalilimutan ko ng tawag, mga po. Mahirap talaga yung natanda. Nauulyani na, malilimutin na. Ayan, nasayang pa, nahulog pa roon. Yan, oh, ang taba niyan, mga apo. Tiyak na mamumunga ang aking strawberry na naman. <clears throat> Tiyagain ko munang hakutin. Wala akong pagsalinan eh. Sayang naman kung ilalagay ko na naman sariwang ano rito. Eh, bulok na yung ibabaw. Parang matabang mataba ito. Yan oh. Taba niya ng itim ng daho. Ay, ng lupa, kulay itim. Saan ba ako kuha ng ano? Wala akong mapaglagyan eh. Ay, ito. Salin ko muna itong tubig ko dito sa swamp fertilizer. Puno ba to? Ay, nalaglag na. Ano ba yung mga basura ng apo ko? Naglilinis pati pala ako rito. Ay, puno rin. Yan o, tingnan, taba-taba rin yan, mga apo. Hindi ko talaga tinatapon yung mga pinagayatan at saka mga nabubulok na prutas dyan lang lagay ko. Ayan. Pandilig din yan. Maganda rin yung pandilig. Eh, kaso umuulan kagabi, paano kung didiligin na naman? Masosobra. Dito ko ilalagay, mga po. Yung lupang makukuha kong mataba. Bago ko lagyan ng bagong mga ano. Sayang kasi, oh. Tabanan yan, oh. Nabulok na talaga ang daming bulate, oh. Dapat, daming bulate po, oh. Dapat alisin ko muna ang bulate niyan, eh. Naku, nagpapaulan yung kapatid ko. Patawarin. Ayan, oh, nagpapaulan siya. Pero meron pa rin buho. Matagal matunaw yung ibang ano. Tingnan ko na lang mamaya. Nga po. Talagang sikap at tiyaga para meron kang libreng pataba. Sabi nga ng anak ko, butasin eh. Pwede palang kuhanin na ng ganito eh, para hindi mabutas ang drum ng malaki dyan sa tabi. Ang daming bulate po. Ayan. Yan ang nagtutunaw sa mga ano. Kinakain nila yan. Tapos yung dumi nila naiiwanan dyan. Yan, silbing pataba rin. Daming bulate. Anuhin ko kaya yan para maibalik ko yung bulate dyan. Ay, buo pa yung iba eh. Ba't kaya ganun buo pa? Hindi pa. Kasi hindi ko na ano pa. Mga po, hindi ko kasi ginagayat. Pero kung ginayat ko yan, wala na yung buo. Natatamad kasi si Lola niya. Ano yan? Ito matigas na bagay na to. Alisin ko nga dito. Meron pa nga doon akong katawan ng niyog eh. Hindi na ko magandang ilagay dito yun eh.
May mga ano, napasama pang tali. May, ano pa, kawad. Oh, ang daming bulati, oh. Ganyan lang ang gawin nyo mga apo. Yung mga nabubulok niyo ano. Huwag niyo ano, pipilian ko to kasi may mga buo-buo pa. Yan. Oh, ba't may nakasama pang plastic? Huwag niyo sasama ng plastic. Hindi ko alam kung ako nagtapon na naka-plastic ng ganyan. Ano, lalagyan ng naka-plastic. Yan ka muna. Mamaya kita ayusin. May plastic, oh. Ay, papel yun. Ito nabulok. Pwede ang papel. Hindi nabubulok din yung papel eh. Napakagandang pataba, mga apo. Kung ano kung napasama pa yung... Yan ang katamaran ni Lola eh. Hindi din. Yan ang ano, mga apo, aral nyo ha. Tulugin nyo. Nilanggam na ako kasi yan langgam. Katulong din yan. Talagang pagkuha ko, puro bulate. Oh, ayun mga po. Oh. Bulate talaga siya. Pero ano yan, drum na to, may butas sa ilalim na ganyang kalalaki, oh. Tapos ito, butas dito sa tagliran. Ang bilis mabulok. Dapat kasi ito hinahalo, hindi ko pa ito nahahalo pati. Yan. Aray ko langgam, huwag mo kong kagatin.
Ayan, oh. Taba-taba, mga po. Masyadong durog na durog eh. Yung nasa ibabaw. Tatakpan lang nyo kasi pangit pag mabasa ng ulan. Marami na akong nakuha, oh. Pwede na muna yan. Ang daming langgam kasi nangangagat. Iba hindi pa ano. Babalik uli yung buo-buo pang yan. Yan ay dinidilig-dilig din na po. Hindi lang kailangan maraming tubig. Dilig-diligin nyo. At naman ako ganyan yung mga bato. Hindi naman ito matutunaw. Napasama dyan. Siguro yung mga kasama ko, naglalagay din kasi sila dyan eh. Yan. Yun lang mga po. Bye. Mamaya na tatapusin. Lagyan nga ito meron. Lagyan ko yung strawberry, ano, strawberry ko ba? May kasama nga na eh. Dapat puro. Hihimayin ko pa yan ba? Yan. Medyo pwede to. Kailangan binibitay pa nga yan ng iba eh. Mamalagyan. Ito, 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 para tumaba. Na ano to ng ulan. Aray ko, nilalanggam ako. Nasa taas kasi yung strawberry. Ayan o. Ibababa ko, lalagyan ko mamaya. Magkaano pa tayo, mami. Bisitahin natin mga apo yung aking ano. Ito, malaki na naman ang ampalaya ko. Oh. Ilalagyan ko rin yan. Kaso umuulan pa ng ulan eh. Na ano lang eh. Tingnan yung mga dahon ko. Diyan ko tinatambak. Ito yung dahon yan. Napakaganda niya sa halaman. Huwag niyong susunugin, mga apo. Huwag kayo magsusunog. Kasi napakaganda sa halaman yan. Pag nabulok yan, natuyo, huwag niyo susunugin. Mas mainam yung nabubulok kaysa pataba rin yun. Pero kaya nasasayang, mas maraming nawawalang sustansya pag sinusunog. Pero pag yung nabubulok talaga, napakagandang pataba niyan, mga apo.
Yan ang gawin nyo. Kaya lang nyo siya mabulok. Ayan, lakas-lakasan itong dumating. Oh, ayan oh. Grabe oh. Tatlong patong na yan eh. Yan eh, wala pang 3 buwan mga apo. Wala nang dumating dito. Lakas. Iba talaga yung dumadating kaysa yung ano. Malakas siya. O yun lang, bye-bye mga apo. Pinakita ko na sa inyo ang aking mga kiwot. Dami nalipad na kiwot. Oh, nanginginain doon sa mga puno ng niyog. Bye-bye! Love you all!